Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin yung mga nandun sa ibayong dagat. At syempre yung mga viewer na hindi pa nakakasubscribe, sana mag-subscribe na. At yung mga subscriber ko, thank you, thank you sa inyong lahat. Pati yung mga nagla-like at nag-share lahat, yung nagko-comment, nag-appreciate sa mga videos ko, thank you very much. At sana patuloy ninyong i-share ang mga video ko at itong channel ko para mas marami pang matutulungan mga ibang tao. Hindi lang itong channel ko ang matutulungan, kundi pati na yung mga nangangailangan ng sagot sa kanilang mga tanong na pwedeng makita dito sa mga content ko. At ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa itlog pa rin. Bakit may dalawang egg yolk? Nakakain ba ang dalawang egg yolk, <laughs> ang itlog na may dalawang yolk? Nabebenta ba ito commercially? Ano ang mga katotohanan sa likod ng da-, ng egg, ng dalawang egg yolk sa isang itlog? Mm. So, ganito, no? Ang ano, ang, ah, dalawang egg yolk, di ba? Pagka layer farmer ka, ah, pag old na layer farmer ka, alam mo na yon kung bakit. Pero kung bago kang layer farmer, bago kang egg producer, ah, at hindi mo pa na-encounter yung ganong case, eh malamang hindi mo pa alam, di ba? <laughs> So, importanteng alamin ito at, ah, or malaman, no? Kasi, ah, para at least alam mo yung, ah, yung katotohanan dun sa dalawang egg yolk. Ah, ang paniniwala nila ay good luck, yung may, may, may dating na good luck yung dalawang itlog. Tapos, yung iba naman, ah, sabi nila, pagka daw dalawa ang egg yolk, magka, pag at buntis ang, ano, ang isang babae, magkakaroon daw ng twins, ganon. Pero, alam nyo ba na ang dalawang egg yolk ay naiitlog yan ng mga young layer. Yun yung mga nag-uumpi-umpisang mangitlog. Kaya kung minsan, pagka sa layer farm, no, makaka-encounter ka pag bata pa ang mga manok, may makikita kayong mga double yolk na itlog. Lalabas yon as, ah, jumbo size kasi malaki talaga. At ang, ang shape ng mga yon ay oblong, yung talagang medyo parang pahaba. Makikita mo, halata mo talaga na i-, kakaiba yung size niya. At ito, siyempre, mas, ah, yung, yung weight niya, no, iba kaysa sa karaniwang itlog. Ganon. So, jumbo size talaga na sobra pa kung minsan sa jumbo size. <laughs> Ganon. So, Ito, ini-, ini-, iniitlog ng mga, ah, young layer kasi nga, ah, hindi pa masyadong maayos yung, ah, reproductive cycle nila. Hindi pa masyadong synchronized, ganon. Ibig sabihin, ah, mas minsan, ah, may, may palya or may lumalabas ng masinsin. Oh, nagre-release ng masinsin yung, ah, hen ng yolk, no? Papuntang oviduct na magka, yung halos mag, ah, hin-, hindi, hindi ayos yung time niya. Parang yung, ah, time frame niya na ma-, nandun sa oviduct, hindi pa yun ano, nag-, parang nagkakadoble, no? Kaya napupunta sa isang, ah, eggshell, ganon. Nabubuo sa isang eggshell yung dalawang yolk. At yung double yolk na itlog na yan, siyempre may mga, may benefit din, di ba? <laughs> Oo, sa layer farmer, eh di siyempre may benefit siya kasi mas ma-, ma-, mas mahal ang ano, pagka ma-, mabebenta niya ng mas mahal yon. Ah, kasi double yolk nga eh, mabigat, di ba? At, ah, yung kung ikaw naman ay kakain, kung, kung kakainin mo naman yung double yolk na itlog, eh di siyempre doble lahat ang nandun. <laughs> Doble ang protein, doble ang cholesterol, <laughs> doble ang other nutrients na nandun sa egg yolk. Kasi nga, makikita mo ang, ah, protein, cholesterol, and other nutrients dun sa egg yolk. Sa may mga mataas na cholesterol, sabi nila ingat-ingat daw. Pero, ah, sabi naman ng iba, ah, okay lang daw. So, mas maigi na lang na mag-ingat ka, di ba? Ah, dun sa double yolk. Ganon. Oo, pero siyempre, ang, ang double yolk na egg ay lumalabas lang yan, ah, parang is, ah, isa sa isang libo. So, one over one thousand ang paglabas ng double yolk egg. Ganon. So, hindi, hindi ibig sabihin na dahil bata ang manok ay mangingitlog sila lahat ng double yolk. Ganon. Parang, ah, i-, i-, konti lang yung chances na magkakaroon ng double yolk. Kasi siyempre, hindi nga ayos yung ano, hindi nga synchronized pa yung, ah, reproductive cycle. So kung mapapansin ninyo dun sa production, may mga parang nasasalit lang na, ah, na double yolk. Hindi ka makakakita ng, ah, sa isang halimbawa, sa isang building na five thousand heads na layer, eh, makakakita ka ng halos kalahati na double yolk. Hindi. Kaunti lang. Kaunti lang talaga. Parang yung ano din, parang yung jumbo size. Yung jumbo size kasi ano eh, bihira lang din yon. Oh, pero I- itong ano, itong double yolk, yung ratio talaga niya is one is to one thousand. Yun ang ano niya, chances na may lalabas, ganun. Kaya para sa mga nagtatanong kung makakain itong, ah, itlog na double yolk, syempre makakain yan. Edible yan. <laughs> Oo. At mabebenta rin yan, no? Yun ang benefit nga ng layer farmer. Mag-ano, mabebenta niya ng mas mataas, ng mas mahal. Pero hindi nga naman masyadong swerte <laughs> kasi nga <laughs> kasi nga kaunti lang yung lumalabas. So kaunti lang yung swerte. <laughs> Oo, ganon. Pero hindi, okay naman. Ah, benefit pa rin yun kasi nga mataas ang presyo. Ma-, ay, mas mabebenta mo yun ng mas mataas na presyo kaysa dun sa normal na itlog na iisang yolk. Kasi nga yung timbang, di ba, mas mabigat. So maka-classify siya as ano, jumbo size, ganon. So, ah, meron pang mga ibang ano, may meron pang mga ibang facts dun sa, sa double yolk na yan. Pero yun na lang yung pinaka-importante, no? Ah, makakain, mabebenta, ah, yung bawat pagkada bawat double yolk na itlog na kakainin mo, doble lahat, doble protein, doble cholesterol, at saka doble, <laughs> doble other nutrients kagaya ng ano, kasi may B one, B two, B five, B six, B eight, B nine, B twelve. Meron yan. <laughs> Oo, yun yung other nutrients na nandyan. So, parang yung ano din, parang yung egg white. May mga ganyan din, B one, B six, B, ano, B, B complex in short, no? Patapos yung B, B five, B eight, B nine, mga ganon, B twelve. So, yun, yun yung mga, ah, benefits na makukuha mo kung halimbawa lang dun sa, ano, kung hindi mataas ang cholesterol ko, ay, cholesterol mo, nabubulol na ako. So, yun, madodoble yung ano mo, yung, ah, cholesterol na makukuha mo. <laughs> Huwag ka lang kain ng kain na sobrang double yolk, oh. Siyempre, tataas pa din yan, no? At sana may nakuha kayong mga konting idea at kaalaman dito sa video ito, ah, tungkol dyan sa double yolk egg. So, para hindi na kayo nagtataka kung may maiitlog ang mga manok ninyo na double yolk or kung makakabili kayo ng double yolk, ah, egg. So, yun yung tinatawag na double yolker na tinatawag, na tinatawag. Ah, hindi lagi-laging magkakaroon ng ganyan. Kaya huwag kayong maghanap ng mga, yung mga buyer na makakakita ng dalawang egg yolk. Huwag niyong hanapin sa, ah, egg producer or sa layer farmer yung lagi-laging double yolk dahil yun ay nasasalit lang dun sa production. Na, ah, na ano lang, nagkakaroon lang ng paminsan-minsan, pasaglit-saglit, no? Paminsan-minsan lang.
So sa mga bagong viewer, no, at, uh, at, at saka yung mga dati ng viewer na hindi pa nakakasubscribe, sana mag-subscribe na kayo at pakihit ang notification bell para ma-notify kayo pagka may bago akong upload. At pinipilit kong ano, tinatry kong mapapadalas uh, yung upload ko kasi syempre, di ba, mas mabagal kang mag-upload, mas hindi ka ma- mare-remember ng tao. So, kahit na konting views lang yan, basta dinadalasan ko na lang. <laughs> Di ba? Oo, at saka kasi para ano, marami kasing ano, marami pa kasing i-discuss sa about layer farming, egg, egg farming, mga ganyan. So, yun, sana pagpalain tayong lahat.